5 a.m. ng umaga guys nang kami ay lumabas ni Mrs. at pumunta kami doon sa may dalampasigan. At dito pa lamang ay kami na ay namasyal at nagkuha na kami mga katukad ng aming mga picture-picture kami dito guys. Maagang maaga pa nga kami pumunta dito mga katukad kasi gusto namin makita yung sunrise. Pero yun nga na dito kami napagawi sa isang parang tulay guys na na plastic. Nakakatuwa mga katukad kasi kapag umaalon, umaalon din yung aming tinutungtungan. Napakaganda guys. Talagang masaya-masaya ako nung kami ay makarating sa lugar na ito mga katukad. At habang pasikat na si Haring Araw guys, nakita ko na padami na ng padami yung mga tao na maagang-maagang maliligo guys. At yun nga na itong makikita ninyo mga katukad na nandito na yung mga kabataan. Sila yung unang-unang maliligo guys. Ayan. Napakabilis tumakbo ng bata na yun. Nag-ialay lang ako guys na na maligo. Pero sabi ko wag na muna kasi nga mayroon kaming activity na pagkatapos nito guys ay mag jet ski kami. Yun. At pagkatapos ng aming pamamasyal, kinuha ko na rin guys yung mga paligid dito. At mapapansin niyo mga katukad yung ganda ng mga puno dito, buhangin na animoy asukal guys. So ayun. At kumuha na rin ako ng konting patalastasin no, mga katukad ito. At yung magandang maliit na puno na saan ay nandito yung tinatawag nilang yacht. Kitang-kita mo mga katukad yung ganda ng dagat, maging ng mga tuyong puno. Ang sarap mag-upo dito guys. At yung nga na marami ng mga tao na nagsipagpasyalan. Maaga-maaga pa ito mga katukad. At nadaanan na rin namin mga katukad yung nagpapakulot ng buhok na mayroong kulay. Ayun. At nakikita na ninyo mga katukad na parami na ng parami yung mga namamasyal guys. Kasi mas maganda kasi sa umaga mamasyal kasi hindi mainit guys.
Pag ganitong oras mga katukad, napakasarap mamasyal. Pwede kang magmuni-muni, pwede kang magdasal. Kami ang dalawa ni Mrs. nung dumating kami ng mga bandang alas 4, kami ay nagpray na sa lugar na to. At pagkatapos sa aming pag-uwi, mayroong nirekomenda yung aming kakilala dito, yung caretaker na kami ay ikukulot. So ayun nga, na nung dumating sila, isa-isa na na nagpakulot yung aking mga mag-iina. Nakakatuwa naman guys dahil mararanasan ko rin yung magpakulot ng aking buhok kasi matagal ko nang gusto rin na magpakulot. Siyempre pinauna ko muna mga katukad yung aking mag-iina. Okay naman mga katukad yung kanilang pagkukulot kasi natuwa naman yung aking pamilya. Ang pagpapakulot namin guys, yung bayad ay 1,200 sa apat na po yun guys. Sayang nga lang mga katukad eh, no? Kasi na-mute ko yung SJ cam ko kaya walang sound. So yun na lang, nag voice over na lang tayo mga katukad para ipaliwanag ko yung mga ginagawa ng mga nagkukulot. Wala naman sila mga katukad na ginagamit na anumang chemical kundi yung tubig lang. Pagkatapos yan na tinitrentas na lang nila mga katukad. Nakakatuwa nga mga katukad dahil yung pagiging professional nila mga katukad, talagang masabi ko na nasatisfy kami sa kanilang ginagawa. So mamaya mga katukad, matapos na itong kanilang pagkukulot sa aking mag-iina. Maging ako man mga katukad, pagkatapos nito ay nagpakulot na rin mga katukad. Kung mapapansin nyo mga katukad, napakabilis nung kanyang kamay sa pagtirintas mga katukad. Ang akala ko nga dati mga katukad, ang pagtirintas ng ganito, kasi hindi ko pa naman talaga totally na-experience. Akala ko machine ang ginagamit nila mga katukad, pero hindi naman pala. Mano-mano lang mga katukad ang pagtitrintas. Pero ano ako nakontento talaga ako mga katukad.
At ito nga mga katukad, tapos na yung sa aking bunsong anak. Ayan. Nakokontento siya sa katitingin na yun, no? At ito naman yung aking misis. Patapos na rin, pakaway-kaway pa nga. At yung aking pangatlong anak, ayan, mayroon siyang tatlong kulay guys. Nakakatuwa naman na maranasan namin ang ganitong buhay. Pagkatapos ako naman yung kanilang isinunod. Pinagtulungan nila ako guys. Ayan. Tapos na mga katukad yung aking pagpapatrentas guys. Ayan. Talagang nakontento talaga. Tuwan-tuwa ako dito guys kasi ngayon ko lang ito naranasan na yun. No? Ayan. Papakyut pa ako dito guys. Alright. Ayan. At pagkatapos nito mga katukad, ayun na, pumunta na kami sa ano, sa may lugar ng jet ski at inahatid kami ng sasakyang ito papunta doon sa lugar ng kung saan ginaganapan ng jet ski guys. At yun nga mga katukad, na pagdating namin mga katukad friends, ano, lakas loob talaga ako na sabi ko nga sa sarili ko para ma-experience ko yung pagpapatakbo ng jet ski. Ako na lang yung magpapatakbo. Sa una mga katukad din, no, ako yung nagpaturo muna ng kung ano yung aking mga gagawin. At pagkatapos yun nga na nasubukan ko rin guys. Kaya panoorin nyo mga katukad yung aking pagpapatakbo ng jet ski. Pero bago yun, eto muna kami, palapit na kami doon sa daungan guys. Napakaraming mga turista, napakaraming nag-jet ski mga katukad na mga Koreano. Nakasabay namin puros mga Koreano guys. At yung may puti rin mga katukad. Nakakatuwa talaga. Grabe yung saya ko na maranasan ko ito kasama ng aking pamilya. Kaya nga blessed na blessed ako sa panahong ito na gusto kong magpasalamat kay God kasi nga naranasan namin ito sa tulong ng aking may bahay na ginamit ng Diyos bilang isang instrumento para kami ay makapunta sa lugar na to guys. Talaga nakakatuwa talaga. Kaya malapit na kami mga katukad doon sa aming pupuntahan. Sadyang napakaalon mga katukad ng aming ng paglalakbay namin. Pero ito pala yung pinaka the best na na activity. Kasi pag nag-jet ski ka, talagang grabe mga katukad. Panoorin nyo mamaya yung aking ginagawa. Talagang grabe, mapapasigaw ka talaga kasi parang ibinabagsak ka kapag mayroon kang nakikitang may nasasalubong na malalaking alon.
Ayan, dito mga katukad, patuloy pa rin yung mga anak ko na nagsiselfie. Ayan, kinukunan ko sila ng mga picture. Ayan, binibidyo ko sila mga katukad. Dati mga katukad, yung mga anak ko, kapag binibidyohan ko sila, nahihiya pa. Pero ngayon, hindi na sila nahihiya guys. So ayun, nandito na kami mga katukad. Dumating na kami sa may lugar ng aming paglalaruan guys. Ayan. Dito kami maglalaro ng jet ski mga katukad. At mga ilang sandali pa mga katukad, kami na yung susubok. At dumating na nga guys yung aking sasakyan. Ayan. Ang una mga katukad na sumubok guys ay yung aking driver, at itinuro muna sa akin mga katukad. So dito muna ako umupo at sabi nila sa akin umatras daw ako hanggang sa likod dahil nga ipakikita sa akin mga katukad yung gagawin. Siyempre, ang ginawa ko, sumunod naman siyempre si katukad. At pagkatapos inikot kami guys ng isang round. At pagkatapos nun, bumalik na kami mga katukad para subukan ko naman kung paano mag-drive ng jet ski guys. So mamaya panoorin nyo. Pero bago ang lahat mga katukad, tingnan nyo yung naging reaction namin guys. Sensya na mga katukad kasi nga na-mute ko yung SJ cam ko kaya nawala ng sound. So, napakatulin ng mga katukad nung mama magpatakbo. Tuwan-tuwa kami ng anak ko na si Maria. Ayan. Kitang-kita niyo mga katukad sa aming mukha yung sobrang saya mga katukad na maranasan namin ang ganito. At mga ilang sandali mga katukad, pauwi na rin kami para subukan ko rin mga katukad yung ganito. So ayun nga mga katukad, susubukan ko na. Ako na mismo guys ang hahawak nito. So pag upo ko dito guys, medyo may konting kaba ako pero siyempre hindi natin pinapahalata mga katukad. Kailangan gawin natin to para masabi natin na kaya rin natin ang ginagawa nila. Sabi ko nga mga katukad, parang motor lang naman ito eh. Pero may pagkakaiba mga katukad sa motor kasi nga yung motor na single lane, no, may silinyador. Ito nga jet ski guys, walang silinyador. May pinipindot lang dito mga katukad. At yun nga yung aking ginawa dahil itinuro ito sa akin guys. So may ilang sandali pa mga katukad, alis na kami.
At ito nga, sinimulan ko na mga katukad ang pagpapatakbo. Ayan. Talagang masasabi ko mga katukad na masayang masaya talaga ako. Talagang kaya ko agad na patakbuhin yung katulad nito guys. Ayan. Una, hindi ko muna guys na patakbo ng mabilis, pero mga ilang sandali lang guys, talagang matuloy na talaga yung aking pagpapatakbo. So ayan. Maraming maraming salamat nga pala mga katukad doon sa mga driver ng jet ski dito sa may Boracay, ano? At sila ay nagbibigay ng kasiyahan sa mga turista mga katulad namin. So shout out sa lahat ng mga driver ng jet ski guys. At ganoon din mga katukad, shoutout din sa lahat ng mga driver ng mga tricycle na kung saan nagkakaroon ng tinatawag na land hopping guys. Ayan. Itinutur nila mga katukad sa loob ng 3 oras din guys. Ayan. So balik tayo mga katukad. Natapos na ako ngayon mga katukad at sobra na talaga mga katukad na lamig. Grabe, napakalamig ng tubig. So, nakakatuwa nga mga katukad dahil pagkatapos ko, sumakay din yung aking mag-iina. Ayan, panoorin niyo mga katukad yung reaction ng mga aking mag-iina. Nakakatuwa yung aking misis ano, kasi talagang game na game siya talaga. Ayan. Bagay na bagay sa misis ko yung ano, mga katukad friends, yung trentas ng kanyang buhok. Lalo siyang gumanda guys. Bagay na bagay sa kanya. At pagkatapos sumunod na yung aking panganay na babae. Ayan. Nakakatuwa mga katukad ano, nang makita mo yung mag-iina mo na andun yung kanilang ngiti at pagkatapos ng kanilang biyahe mga katukad, yung mayroon siya may kikwento. Sabi nga na talaga napapasigaw daw talaga sila sa sobrang bilis. So ayun, God, maraming maraming salamat ano, dahil hallelujah na naranasan namin sa pagkakataong ito sa buwan ng Disyembre. Yan, 2023 guys. Maraming maraming salamat sa Panginoon. At marami pa kami mga katukad na gagawin mga activity sa bawat araw mga katukad. Meron kami mga gagawin sa habang kami nandito sa Boracay guys. So ayan.
At yun nga mga katukad, tapos na sila sa kanilang pagtitrip guys. Ayan.
Few moments later.
Pagkatapos namin mga katukad na mag jet ski, so naiwanan namin yung tsinelas ni Sister Alice ng aking may bahay at nag-antay pa tayo doon. At nandito kami sa Station 1. So siyempre dito tayo binaba at lalakad din tayo mga katukad dito sa may Kanyugan. At meron kaming isang pupuntahan mga katukad na ano, na kilalang bato. Ayun, so pupuntahan namin ngayon guys. Ayan. Masarap dito mga katukad kasi malilim dito, maraming mga puno. Ayan.
Stingray.